Problema nyo, tapusin nyo muna. Huwag nyo kaming idamay.
Tayo.
Ayoko niyan.
Tawagin ko na sila. Ipaprank natin sila. Tika Reng! Te! Akit na kayo nila Tito Joe!
Ay, andun siya.
Okay. Si Tito Joe. Eh, kailangan natin mag-meeting para lahat maano na sa inyo ni Aika. Tawagin mo nga si Aika, Tito Joe. Para hindi pwedeng hindi ayusin na dyan.
Saan siya?
Hindi pwedeng hindi ayusin.
Dito sa kwarto niya.
Oo. Kawawa yung mga nagtatrabaho pag di naayos yung sahod. Hindi ba tinuro sa'yo?
Hindi ako
Bakit?
Yung naano ko kasi baka hindi pa ano ni ate.
Mano-mano ko to kung magkano kulang yung sahod ng staff. Ayan. Para maano mo na. Ituro mo sa kanila. Eh, wala. Hindi na kami mag-aano talaga ni Aika dahil hindi kami magkasundo sa gusto niya. Hindi niya rin maano yung gusto ko.
Anong hindi niyo pinagkakasundo?
Eh, yung pag-ayos ng sales, eh, sabi ko sa kanya kung di mo ano yan, maapektuhan talaga, sabi ko sa kanya.
Apektado lahat, boss, sa totoo lang.
Oo, eh, hindi na rin naman, ayoko na rin naman kasing makipag-ayos pa dahil hindi na kami magkatugma sa gusto niya, sa gusto ko. Kaya sabi ko, yung sales, lalo na yung sa sahod, ituturo niya na kay Claire.
<clears throat>
Para lahat, na-endorse na lahat.
Ito boss, oh, yung ano ba gusto mangyari sa flow ng ano? Kasi yung sa kanila,
Hindi, gusto ko na talagang tanggalin siya para wala na siyang ano sa atin.
hindi, yung ano, yung encoding sa kanila, di ba?
Oo. Oo.
Pagkatapos ng encode, yung pera saan mapupunta yan?
Pero report na.
Saan?
Sa akin.
Sa'yo na lang.
Oo.
Eh, yung mga bayarin niya sa mga ano,
Ay, sasabihin niya sa akin, tapos ako na mag-abot sa kanya.
Ah, eh, syempre kung wala na akong ano, bakit pa ako magsasabi sa'yo? Ikaw na bahala sa lahat.
Sige, bigay mo lahat para ako na lahat mag-ayos.
hindi, wala. <laughs> Apektado yung ano sa ano talaga.
Hindi, para at least, ano na, nanakawan na nga tayo ng ilang beses sa GCash, kasalanan niya.
Pwede na.
Di ba?
Ano na yun eh, complete ano na eh.
Tapos, ayaw niya pang ano yung sistema.
So nga, ayusin natin yung sistema.
Eh katulad niya, gusto niya siya pa rin.
Na
Mag-aayos.
ang maganda dyan kasi lahat na transparent, na encode nila, mache-check mo,
Mm.
transparent yung nagpumapasok na sale.
Mm.
Sa kanya, check mo kung saan napupunta to, kung sa bayarin o sa ano.
Mm.
Ikaw na ba, ikaw din mag ano, kasi siya din nag check mo yun sa kanya.
Tsaka may,
Kasi ito, Joe, yun naman talaga yung original plano.
Oo, dapat gano'n naman talaga.
Eh, kaso nga ayaw niya nga ng ganun.
Ayaw mo ba?
May sinabi ba akong ayaw ko?
Ayun yung dapat. O, check mo.
Imbis na dapat nung nakaraan ayos na to, di ba?
Hindi, ang gusto mo kasi mangyari, lahat ibigay mo, sahod, pay, hindi nila yun kaya. Hindi nila yun trabaho.
Kaya nila yun. Ikaw nga, nakaya mo mag-isa eh.
Kaya nyo, Claire, sahod? Oo.
Ituturo mo na ngayon, di ba?
Oh, eh, okay, ituturo ko na ngayon. Kaya nyo, ituturo ko na.
Pero ayoko matutunan. Tapos, ayoko. Mag-aaway din kami mag-asawa. Yung problema nyo, tapusin nyo muna. Huwag nyo kaming idamay.
At tayo na
Ayoko niyan. Ayoko niyan. Ayoko niyan.
Ate Karay, it's a prank!
Ayoko niyan.
<laughs> Naka-video kayo. Kanina.
Alam mo na lahat ng mga staff mo, mahal, mahal na, mahal, mahal, mahal.
O dahil prank lang yun na. Paghatian na natin.
Mahal namin kayo. Tara.
Sa prank lang yun ah.
Mahal namin yung gagawin.
Mag-ayos na ka lang tao. Mukhang 1, 2, 3 sa
Oo.
Oo. Oh, kanina pa naka-video yan, oh.
Saksi, saksi na naman.